So ayan nga mga kabatang helmet, nagkaroon ng interview si Mayor Leni Robredo sa Linya-Linya, di ba, videographer?
Mm.
At ito yung highlight. Talagang ang dami talagang lumalaganap ngayon mga kabatang helmet na nagsasabi na traidor nga daw, bakit daw pupunta sa majority bloc, if ever man si Kiko Bam, bakit daw iiwan si Sen Risa. Pero ayan na nga, no, videographer, no, sumagot na si Mayor Leni Robredo at kailangan talaga na tama yung paglaban natin para may greater chance na maipanalo na natin ng 2028, di ba?
Hmm. Hmm. Hmm.
Ganun yun. Huwag na tayo, Diyos ko, huwag na tayong magdekahon ng utak kasi aminin natin, marahil marami sa atin yung parang gusto eto lang. Pero hindi tayo kasi makakatawid, 'di ba? Kailangan kasi natin maitawid siya sa taong bayan na eto yung ano eh, magandang bukas na nagiintay, 'di ba?
Mm. Mm.
Subukan sana nila na huwag na sila magpadala sa mga trolls, huwag na sila magpadala sa mga fake news, na grabe na yung paninira kay Mayor Leni Robredo. Pero, di ba? Ayan, sumagot na si Mayor Leni. At kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload namin ni videographer. Ito lang masasabi ko dun sa mga mahilig mag-flashing, yung mahilig maglinis. Bakit? Pag naglinis ba ako, masasabi ko na entitled na ako na maging corrupt kasi naglinis naman ako eh, di ba? Nilinis ko naman, nilinis ko yung kalsada, so pwede na ako maging corrupt. Wala na kayong magagawa. Naglinis naman ako eh, pwede ba yon?
Malilinis ba ang korupsyon nun?
Malilinis lang, yung panlabas lang.
Malilinis ba yung korupsyon nun?
Ay, hindi. Madadagdagan ng corruption doon.
Oh, talaga?
<laughs> Oo, bakit? Magkano ang, di ba, ang pondo para sa mga ganong flashing? Alam mo, libre yon. Hello, wala na libre sa panahon ngayon.
Yun lang yung gagawin?
Hanggang gano'n lang yung kayang gawin. Kasi gano'n lang yung utak niya eh.
Flashing.
Oo. Diba? At saka, may nabalitaan pa ako.
Flashing lang. Ay!
May spokesperson daw every Friday.
Oo. Oo.
Nakakadismasya kasi sayang yung tax na binabayad ko dyan.
Oh, yung nalipat yung Mayon?
Diba? Pati ba yan, babayaran ko pa rin ng tax ko? Yung babaitang yan na napakalakas ng bunganga. Oh, oh talaga, bunganga.
Bunganga talaga.
Bagay sa kanya yon. Oh, naku ha, ina-high blood na naman ako mga kabatang helmet. Pero, ayan nga, kailangan mabigat ang laban natin for 2028. Kaya dapat talaga magtrabaho tayo. Wala naman talagang magagawa kundi kailangan lang talaga ipalaganap ang katotohanan. At pagdasal tayo, diba? Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay ng helmet in the book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni.
Kay Leni tayo!
Basta.